Delikado yung ginawa nila dito sa ano.
Talagang delikado yan. Pinuntahan na nga ng pulis ng Tanay yan eh. Bakit daw naglagay dyan? Hindi naman sakop daw ng Tanay yan.
Oo. Sa mali yung ganyan, pagka may na-aksidente yung ganyan, tumagilid, bumagok dyan sa bato, fatal pa yung maging injury nung rider.
Dumating na kayo ng mga pulis dito ah.
Mali yung Dapat yung patanggal.
Pinicturan nila yan. Sabi ko,
Pinakamaganda dyan, ilagay buhangin.
Sabi ko, sir, delikado po yung nilagay nilang yan ah. Putang na ako, mga Muslim lang, sira ulo. Garden Cottage, hindi naman nila sakop yan. Dapat, ang lagyan nila yung taas.
Oo.
Hindi yan ang sakop ng kalsada, DPWH. Ba't nila lalagyan yan?
Lagyan ng bato yung shoulder.
Oo.
<laughs> Eh kaya nga may shoulder yan, daanan ng
Kuha na ng, halimbawa, may nasiraan. Sira ulo nga ng mga hayop na yan.
Delikado yan eh.
Dumating lang dito, nagkagulo na dito eh.
Doon sa New Besi, ang nilalagay dyan, buhangin. Pag may sumemplang man, hindi fatal yung rider o yung mga ano.
Kaya nga eh.
Yan, sumagilid lang dyan, fatal na.
Sabi ko nga eh, dapat ang pumihit dyan, DPWH. Sakop nila yan eh.
Oo, sakop ng ano eh, shoulder eh.
Ay, hindi daw kaya ng DPWH. Ay, putang ina, mahina kayong klase.
Yan, delikado.
Oh, padala mo ng Muslim lang. Puta na para magbarilan dyan. Ay, mga Chinese. Lalagyan mo yan, paano kung meron na wala ng preno?
Hindi sa ano, yan yung ano eh, kumbaga pagka meron mawala ng giya, yung dediretso eh, problema, bago makadiretso sa baba, patay na. Yan ang delikado. Ang taba na nakaisip niyan. <laughs>
Kuya, doon kayo sa loob. Wag po kayo dyan pumarada. Sa loob po kayo, sa loob.
Dito kayo.
May paradahan po din tayo sa loob.
Ang problema ngayon, naglagay sila ng bato sa gilid, sa shoulder ng kalsada.
Oh, tignan po nyo mga guys, ang nilagay po ng mga kakuratong na bato. Tama po ba yung ginawa nila? Kung may mga nawalan po ng preno, di lalo kayong nalintikan dyan.
Tumagilid lang saglit dyan, bagok sa bato, patay. <laughs>
Kaya dapat po, ang makialam diyan, DPWH.
Yan ang problema ngayon. Imbis na hindi fatal yung magiging injury ng mga rider na masesemplang dyan, mas malala.
Kaya yung po mga aakyat dito, mag-ingat po kayo at may mga nakalagay na po mga paputok sa gilid.
<laughs> Ayan mga master, ingat-ingat sa pagtagilid, may mga bato sa gilid. <laughs> <laughs> Hindi kayo.
Awa na yan. Imbis na ang tama mo yung isa, magiging marami.
Bukod sa tama ng rider, tama pa sa motor. Sabit ang ano niyan, ang makina. Pati sa kotse.
Basta sira ang makina dyan, yung motor sira dyan.
<laughs> Miski kotse, wasak rin yan sa ilalim yan.
Oo, walang talaga dyan.
Basag ang radiator saka ilalim ng ano.
Ang lalaki ba naman yan, oh?
Ang taba nung nakaisip niyan eh.
Mataba ang utak.
<laughs>
Yan, ako na nga nasa over, hindi ko pa paglalagyan yan eh.
Mataba ang utak niyan eh.
Dapat doon niya sa baba, hindi yung ganyan sa ano.
<clears throat> Hindi, doon yan sa sakop nila.
Dapat mali yung ano yan. Saka ano yan, sidewalk ng mga tao kung in case may maglalakad.
Hindi yan sakop ng DPWH. Dapat ang kwan dyan, DPWH.
Delikado yan eh.
Kita mo doon sa baba, yung pagbaba ng masunod yung pagano sa di ba?
Bixi. Yung Bixi, di ba meron?
Yung pababa doon namatay doon.
Oh, may na-aksidente na doon sa gilid eh.
Oo.
Tumama doon sa gilid, mismong bato.
Sa bato, oo, doon din na aksidente.
Oo, oh, babae.
Patay.
Imbis na gugulong lang sa damo, doon sa damuhan, gumulong doon sa may, <laughs> sumalpok sa may bato.
Batuhan.
Gago yun, ilagay niyan dyan. Putang na yun.
Gusto yata nilang mamatay mga tao eh.
Yan, doble ingat na lang dito sa pag-akyat. Meron naglagay ng bato ni Darna dito sa gilid.
Dahil sa doble ingat.
Ayan, dami oh.
Ayan, putang na ng mga Bombay, oh.
Yung nakaraan na eh, tricycle nga, papunta doon, no,
Pero sige nga, laglag ko sa malalim.
<laughs>
pinakamalalim doon.
Oo.
Iniwasan na yung mga bato. <laughs>
Hindi, wala pa yung bato na, lalo pa ngayon kung pa yung bato, eh, tatakbuwang na yung tricycle na, babaliktad na.
Wala pa yung bato.
Hindi sa mali yung ano nila, dapat yan pinatanggal. Yun na nga lang, yung poste na yan, delikado na eh.
Babaliktad na yan.
Ma, yung mga galing kay Masel Man, huwag mo pinatitiyar niya kahit sila. Wala, napuno yung ating CR eh.
Ano na. Tapos sa gabi, delikado pagka biglang hinto.
Oo, gabi.
Halimbawa, hindi nila napansin, biglang tumabi.
Ano pa naman, yung corner.
Wala, wala pa namang ilaw dyan.
Dapat yan, hindi naman sakop ng baras ito, hindi nila nilalagyan yan. Hindi naman bukas.
Delikado.
Putang na, nasa kuwan na yan, nasa iba kuwan na ng Facebook yan.
I-post ko rito para ano, ma-alerto yung mga dumadaan.
Nai-post ko na yan kagahapon ah. Nilagay ko na yan, nakalike yan Kasama yung naglalagay dyan ha.
Delikado yun eh. Imbis na safety ng mga tao na dadaan dyan, lalo mapapahamak dahil sa bato na yan. Eh, kahit naka-helmet ka yan, sumalpok ang helmet mo dyan eh.
Ay, basag talaga helmet mo dyan. Basag yan.
<clears throat> Saka imbis na kaunti lang yung injury na masesemplang dyan, doble-doble. Tapos wasak pa yung motor niya sigurado.
Ah, naligaw ka.
Ala eh. Eh, tulad yan oh.
Asan si tata?
Pumasok, nagtupad.
Ha?
Nagtupad.
Oy!
So yung mga masters, mga bagong umaakyat ngayon eh, ito, sa may kurbada, may mga nilagay ng mga baras, yung mga bato sa gilid. Yan. Yan, nakakatakot yan pagka may sumemplang dyan. Magiging fatal yung magiging ano dyan, injury nila. At magiging mas maraming damage ang mga sasakyan dyan. Ay, pag sumalpok ang ano dyan, tumamang helmet mo, wala rin talaga mangyayari dyan.
Sir, pagka kayo mga bukasan na, magdala kayo ng buko.
Yan. Delikado.
Kuha ka ng buko at mga tatlo. Yung buko ah.